Yan. Okay na ho yan?
Salamat. Oo, okay na.
Kasya na ho yan o dagdagan ho natin?
Kasya na, kasya na.
Ha?
Kasya na.
Oo.
Okay na to.
Mga katropa, no, nandito po ako ngayon sa ano, nakita ko po isang senior na nagtitinda po ng kalan. Atin po siyang tatanungin ano, kung ano yung mga kalan na paninda niya.
Mga katropa, napag-alaman ko itong si Tatay Arthur po pala eh matagal nang nagtitinda ng kalan.
So, ikutan po natin yung kalan na tinda ni tatay.
Na 23 years na po pala siyang nagtitinda ng kalan at nung araw daw po ang gamit niya sa pagtitinda ay isang sidecar lang po at bisikleta. Sa tagal na po niyang pagtitinda ay ayun, ang sabi niya po ay nakautang daw siya ng pambili ng sidecar at ng motor. Kaya medyo gumaang-gaang daw po yung trabaho niya. Kaso nga lang po, eh, si tatay napansin ko ay hirap magsalita. Yun po pala eh, may karamdaman pala si tatay. Kaya sabi ko, eh bakit hindi na lang siya magpahinga sa bahay? Kasi meron pala siyang hapo or asthma. Ayun, atin pong tunghayan ang kwento ni Tatay Arthur, mga katropa, ano po?
Ayan po mga katropa, no, andito si Tatay, Tatay, ano pangalan tay?
Arthur.
Arthur, na matagal na rin po nagtitinda ng kalan. 23 years na po pala siya nagtitinda nitong kalan at ang dati pong gamit niya ay kariton. At sa tagal na po ng pagtitinda niya at nakautang na raw po siya ng mga yan, sidecar at nitong motor. Kaya nakaantika po siya at hindi na po siya nagtutulak. Eh, yun, tay, ba't naman ayaw nyo nang tumigil sa paggaganto? Eh, wala na ata kayong binubuhay.
Wala, may mga apo tayo. May mga apo sa, oo, may anak ko yan.
Ah, may apo kayo na kasama nyo. Saan ho ba bahay nyo?
Yan.
Ah, dyan ho sa likod.
Oo. May anak ako.
Mm.
May wala akong trabaho yung iba.
Mukhang di na kayo nagtitigil sa bahay, ah. Parang dito na lang lagi. Ito na yata bahay nyo eh.
Hindi.
Oh.
Ano lang to?
Ah?
Pagka ano, nagpapahinga naman ako hanggang alas 4. Mamaya-maya alis na ako.
Saan ho ang tinda nyo niyan?
P7.
Ha?
P7.
Ah, sa Phase 7.
Oo.
Kumusta naman ho benta nyo pagka kayo ay ano?
Ah, matumal ngayon.
Matumal ho ngayon?
Oo.
Pero nakakabenta naman ho araw-araw.
Kakabenta naman, oo.
Oo. Talagang tinatyaga nyo. Ayan.
Mm.
Eh bakit tayo nyo umuwi na lang sa probinsya? Ang ganda ng probinsya nyo.
Wala, narito anak buhay.
Bakit ho? Hindi ba pwedeng itinda ho yan doon?
Eh, mahirap mag gano'n. Wala naman itong makukunan doon. Dito naman sa Maynila ginagawa.
Ah, pag naubos ho, kailangan luluwas uli kayo.
Oo. Luluwas kayo sa Maynila.
Kagaya dito sa Maynila, malapit lang.
Oo. Oo.
Ah. Pero napakaganda ng lugar nyo, iniwan nyo. Oo.
Eh, oo nga eh. Maganda sana doon. Eh, kaso ang problema yung ano, hanap buhay.
Mm. Mm.
Ayan. Ilan taon na tong motor niya, tay? Mukhang ano to ah, sinauna pang motor ah.
Audio yun.
Ah, Honda. Kala ko Honda. Ayan.
<clears throat>
Okay pa naman ho tong motor nyo. Hindi kayo iniiwan.
Ayos pa naman.
Oo.
Hindi pa naman.
Hindi pa. Andyan ho, misis nyo?
Oo.
Ayun. Ilan taon na ho, misis nyo?
63.
Ah, 63 days. Senior na rin, ano ho?
Ah, sige na.
Oo. Ayun. Baka naman may girlfriend kayo dito, tay. Kaya gusto niyo lagi sa kalye.
Ah.
Ha?
Wala tayo niyan.
<laughs> Hindi na.
Hindi na natin ano yan, oo.
<laughs> Kasi butit hindi nagseselos si mother. Lagi na lang daw sa kalye.
Hindi naman.
<laughs> Hindi. Tawa ko lang kayo, tay, no? Ilan taon na itong motor niya, tay? Mukhang ganda pa, ah.
Ano na, ano to? Nakuha ko to si Kenana.
Ah, second na na. Pero maganda pa yung makina niya, tay, oh.
Nautang ko, oo.
Buong buo pa rin.
Okay pa rin.
Oo. Maingat kayo sa gamit.
Mm.
Kaya mga katropa, no, sa ano, nga to sa motor ni tatay, eh. Eh matibay itong gantong motor, eh. Itong ano, sinauna na Haojue. Matibay yan. Malakas to maano sa bumatak. Yan. Parang stock to, tay.
Oo. Yung tigas nga, hindi nag-shop.
Ang tigas, eh. Ha? Hindi nalalaro siya?
Hindi.
Oo. Ang tigas.
Tigas nga.
Eh yung likuran, ganun din.
Okay na eh. Hindi, ayos na eh.
Ha?
Na ano, na-shop.
Eh di parang bisikleta yung gamit nyo.
Ayun na nga eh. <laughs>
Di ang sakit pag nalulubak.
Oo.
Naku. Ah, gusto niyo tayo, paayos natin.
Wala pa yun. Tinanong ko na yan, tinanong ko na yan doon.
Oh, magkano hong magagastos daw?
Ay. Oh, konti na lang. Ano lang, wala pa nang 500.
Magkano ho? Ha?
Wala pa nga 500 daw.
Oh. Sigurado kayo?
Oo, sabi naman.
Ito lang hong ayusin. Wala na iba.
Yan lang.
Ha? Eh yung sa likod?
Yan lang. Ay, hindi na. Okay pa naman yan.
Ha? Ha?
Okay pa naman yan.
Ah, okay pa?
Hmm.
Lalaro pa naman hong ano niyo dito, hindi kayo nahihirapan.
Oo. Hindi naman.
Ha?
Hindi naman.
Naku. Ah, oo, okay to. Ito lang talaga, no?
Oo.
Napakatigas. Wala nang... Naku po. Matigas katropa, ayaw talagang lumaro. Kahit anong gawin mo, hindi na ano, umistak na talaga yung motor ni tatay sa unahan. Yan, no? Ating bibigyan natin ng ano, pampaayos tatay nitong kanyang motor para eh kung bibigyan ko kay tatay, baka hindi nyo ipaayos.
Hindi.
Ha?
Ayos na.
Paayos nyo, ha? Kailan?
Pag mainit na raw, sabi nung ano, pag, kasi hindi, ano, hindi gagawin pagka naulan.
O, babalikan ko kayo. O, babalikan ko kayo, oh. Titingnan natin kung mapaayos nyo. Ayan, at kakamustahin ko kayo. Sa isang linggo, babalikan ko kayo. O, tingnan ko kung naayos na, oh.
Teka ha, bibili na tayo ng pampaayos ng kanyang... Ito tayo.
Hmm.
Okay na yan? Ha?
Okay na, sobra na 'to.
Oo.
Pwede na.
Sigurado kayo?
Oo, sabi niya mga 500 lang daw, eh.
Yan. Ayan ha. O di may pambili pa kayo ng bigas at ulam ano.
Oo, thank you, ah.
No. Ayan mga katropa, no, ipapagawa natin yung motor ni tatay kasi umistak na po siya. Mahirap po yung nag-drive ng ganyan na para kang gumagamit na lang ng bisikleta. Eh, paano kung dadaan sa lubakan? O edi pag nalubak si tatay, para kang ano, masakit na dadali yung puwet sa matigas na bagay.
Para
Ayan. O tay, pag naayos to, parang magmumukhang bago tong inyong kabayo.
kanin.
Oo.
Pag-aayos ko ng gano'n.
Sarap niyan pagkaladaan sa mga hams, gaganon-ganon na yan.
Oo. Mm.
Oo. Hindi na yan gaya na <laughs> parang kang bato na.
Oo nga, eh, gaya ng bike, eh.
<laughs> Oo.
Tumutukod.
Yan. Ayun pala, malapit lang ho dito sa inyo yung gagawa niyan.
Oo, diyan lang. Diyan lang sa Phase 3B.
Ah, ayan.
Mm.
Ayan, gumaganda na ho ang panahon, di pag uminit bukas, oh, oh, sa isang linggo babalikan ko ho kayo dito ho.
Oo. 'Pag uminit bukas papagawa ko na.
Kakamustahin ko yung inyong motor kung maayos na para hindi na kayo mahirapan mag-drive.
Oo. Okey na. Mm.
Hindi naman kayo nahirapan mag-drive.
Mahirap nga pag oo.
Ah, mahirap ano, kita nyo kasi hindi nalaro yung shock niya sa unahan eh, ano.
Hindi nalaro.
Masakit sa braso yan.
Oo.
Kasi ang bigat-bigat pa ng dala nyo, oh.
Bigat nga nito, eh.
Matingnan nyo mga katropa, puro bakal yung sakay ni tatay, oh. Puro mga parts ng kalan. Ayan, tingnan nyo po. Oh. Yung mga tindang ano ni tatay na ano, nahihirapan daw siya mag-drive ng kanyang motor dahil napakatigas na nung shock niya po sa unahan eh. Ang bigat po ng sakay ni tatay, oh. Ayan. Ay, nagtitinda rin pala kayo ng hose, no, tay?
Mm.
Ay, sa susunod nga eh, sa inyo ako bibili ng hose.
Oo.
At kasi yung kalan ko eh, parang malambot na yung hose eh. Kasi matagal na.
Oo.
Kaya kailangan ng palitan.
Mm.
Yan. O, ano masasabi niyo ngayon, tay? At mapapagawa na.
Oh, salamat, maraming salamat. Mapapagawa ko ng motor ko.
Ayan, yan po mga katropa, ang sabi ni Tatay Arthur ay mapapagawa na raw po yung kanyang motor para hindi na raw po siya mahirapang mag-drive.
Sino yan? Arthur. Mhm.
Ayan po mga katropa, no? Maraming maraming po salamat sa inyo.